Paliwanag kasi ito ang batas o malinaw. Article 59(2). O tama ka, inaresto mo. O ano dapat ang gagawin mo, Torres, pagka-aresto mo? According to the ICC statute, dadalhin mo dapat si Duterte sa harapan ng competent judicial authority. At pag nasa harapan na ng competent judicial authority si Duterte, yung competent judicial authority, ia-assess niya in accordance sa batas ng Pilipinas na one, na ang warrant ay nag apply kay Duterte. Two, na ang person, si Duterte, ay inaresto in accordance with the proper process. At ikatlo, na ang karapatan ni Duterte ay nirespeto. At habang nandoon sa harapan ng competent judicial authority si Duterte, pwede siyang mag-request sa harapan ng competent judicial authority ng interim release pending surrender. Hindi nyo nga siya dinala sa harapan ng competent judicial authority. Doon pa lang mali na kayo. So, merong procedural flaw. Kayong mga lawyer, kung ang accused, kayong mga lawyer, mga dean, kung may procedural flaw sa pagkakaaresto, kung ang karapatan ng inaaresto ay hindi nirespeto sa kahit anumang proceedings, anong mangyayari sa kaso? If things are fair, yung mga lawyer dyan at dean, anong mangyayari? If things are fair, kung ang rules mismo ng ICC ay hindi sinunod, di ba malinaw dyan? Dapat dadalhin mo sa harapan ng competent judicial authority si Duterte. Article 59(2). Kayo, nakita, napanood nyo lahat. Saan dinala si Duterte? Dinala ba siya sa harapan ng, dinala mo ba, Torres, sa harapan ng competent judicial authority si Duterte pagka-aresto mo? <laughs> Sige nga, oh, sasampa mo ako libel, tanga ka, Torres. This will be your end. You violated a procedure. Ay, sasampahan ka ng kaso dyan. Hindi mo din hinarap sa competent judicial authority. Malinaw, oh, ordinary meaning ng law. Ordinary meaning ng language lang tayo dahil malinaw ang batas. Ang sabi ng batas, pagka-aresto mo, Torres, brought promptly. Ang sabi pa, brought promptly. Oh, ibig sabihin, pag-aresto mo, hindi ka na pwedeng magpabanjing-banjing, Torres. Dapat dadalhin mo na kagad si Duterte sa harapan ng competent judicial authority. Ginawa mo ba, General Torres? Kayong mga pulis na nakikinig dito, Malinaw ang batas. Basahin ninyo. Eh siguro marunong naman kayo magbasa. Kayo mga pulis na nakikinig dito at mga sundalo. Anong sabi ng batas? Pagka-aresto, the person arrested shall be brought promptly before competent judicial authority ng custodial state. Sinong custodial state? Pilipinas. Sinong competent judicial authority ng Pilipinas? Sino? Mga sundalo na loyal sa Constitution. Anong sinasabi ng Constitution kung nasaan ang judicial power ng Pilipinas? Nasa Villamor Air Base ba? Kaya nga, di ba, loyal pa kayo sa Constitution? Ano sinusunod yung batas? Ayan ang batas oh, ng arrest proceedings ng ICC. Yung inaresto ninyo, dadalin mo dapat sa harapan ng competent judicial authority ng Pilipinas. Ginawa nyo? Hindi nyo ginawa. Ano ang Villamor Air Base? Nasaan ang judicial authority ng Pilipinas according to the Constitution na dapat loyal kayong mga sundalo at pulis? Nasa judiciary. Nasaan ang venue ng judiciary? Nasa Villamor Air Base? Wala. So hindi na kayo loyal sa Constitution. <laughs> Tama?